Common din yung hindi nakakaparehistro. Kaya na kumisan, may edad na, nalalaman nila hindi pala naparehistro. Lalo na kung ika'y pinanganak ng ang tawag doon, kamadrona lamang. Di ba? Eh, hindi na narirehistro yun eh. So when they realize after a while na hindi pala, kaya lang sila nagpaparehistro. Kaya may tinatawag na delayed registration. And the law allows it dahil nga merong mga kalakaran na ganyan na mangyayari. Bakit ba pinag-iinitan niyo talaga itong si Guo? Dahil daw yumaman, merong chopper, ano pa, merong, basta yumaman ng yumaman siya. Huwag niyo noong kainggitan. Kung yan man yumaman, sa mabuting paraan. Sabi naman nila, eh sa Pogo yumaman yan. Parang masyado namang mabilis naman ang pagyaman Pogo. Parang 3 years ago lang ang Pogo, 4 years ago. Ah. Eh, unang-una, yung paliwanag niya, ba't di ko naman bibigyan ng permit? Operation ng Pogo. Eh, meron namang binigay ang PAGCOR ng provisional permit. Sinundan. Tama naman, pinag-iinitan lang eh.
Sa illegal Philippine Offshore Gaming Operations o yung POGO sa Bamban, malaki ang hinala ng Philippine Statistics Authority o PSA na hindi umano nag exist ang pangalan ng magulang ni Bamban Mayor Alice Guo. Napag-alaman din na may iba pang mga birth certificates na mayroon ding mga pangalan umano ng kanyang mga magulang. Pero wala ring record na may marriage certificate ang pangalan ng kanyang magulang na nasa birth certificate na sina Angelito Guo at Amelia Leal. Ayon naman kay PSA Legal Service Director Eliezer Ambatali na mayroong posibilidad na wala ang mga taong ito pero may posibilidad din na nabigo lamang silang mairehistro ang kanilang mga birth certificate. Sinabi naman ni Mayor Guo na handa siyang magpa-lie detector test para patunayan ang kanyang mga paliwanag. Alam mo, Attorney Sal, sa tingin niyo ba talaga pang yung sinabi na ito ng PSA tungkol sa pagkarehistro ng kapanganakan ng isang tao, bakit po kaya nila ito hinayaan lang na hindi dumaan sa verification ng magulang? Eh, pero Attorney Sal, kasi di ba may mga problema din talaga yung mga ganito kasing irregularity sa mga birth certificate.
Teka.
Hindi ito, I mean, common yung mga irregularities sa mga birth certificate kasi marami sa mga kababayan natin na nagkakaroon din ng problema sa mga birth certificates din nila.
Common din yung hindi nakakaparehistro. Kaya na kumisan, may edad na, nalalaman nila hindi pala naparehistro. Lalo na kung ika'y pinanganak ng ang tawag doon, kamadrona lamang. Di ba? Eh, hindi na narirehistro yun eh. So when they realize After a while na hindi pala, kaya lang sila nagpaparehistro. Kaya may tinatawag na delayed registration. And the law allows it dahil nga merong mga kalakaran na ganyan na mangyayari. Now, dito naman sa sinasabing, ano ba pinagdududahan nila dun sa marriage certificate? Di umano, merong certificate na nagpapakita na kasal. Kasal si tatay niya. Hindi ko alam kung kasal dun sa asawa niya o kasal dun sa nanay ng nanay nitong dating kasambahay na sinasabi. At meron daw mga anak. Ibig sabihin, may mga kapatid siya. Pero ang sabi niya, ang alam niya, nag-iisa lang siya. Eh, nung tinanong siya, tama naman ang paliwanag ng mayor. Sabi niya, eh, <laughs> hindi pa ako pinapanganak noon. Malay ko naman yung mga dokumentong yan. Which is true. Now, anong nangyari doon? Most likely, kasi kung anak siya sa labas, ang gagamitin niyang apelyido ay yung sa nanay, hindi sa tatay. Baka yung ama, eh, gumawa ng paraan, nagparehistro na kasal sila, at inilagay yung pangalan ng nanay niya at naglagay pa ng mga anak. Ganun lang yun. Pero bakit ba pinag-iinit niya talaga itong si Guo? Dahil daw yumaman, merong chopper, ano pa, merong, basta yumaman ng yumaman siya. Huwag niyo nung kainggitan. Kung yun man yumaman, sa mabuting paraan. Sabi naman nila, eh sa Pogo yumaman niya. Parang masyado namang mabilis naman ang pagyaman Pogo. Parang 3 years ago lang ang Pogo, 4 years ago. Ah. Eh, unang-una, yung paliwanag niya, ba't di ko naman bibigyan ng permit? Operation ng Pogo. Eh, meron namang binigay ang PAGCOR ng provisional permit. Sinundan. Tama naman, pinag-iinitan lang eh.
Attorney Sal, hindi lang naman si Mayor Guo, or I'm not saying that she is really connected dun sa Pogo, ano? Pero marami din sa mga kababayan natin ang na kumikita rin in relation dun sa pagkakaroon ng Pogo dito sa bansa. Does that mean na sila din ay dadaan din sa scrutiny ng Senado dahil kumikita din sila sa Pogo?
At saka even assume, kung totoo at o illegal na ginawa si Mayor Guo, ay di file nyo ng kaso. Huwag nyo i-trial by publicity. Nilaladlad nyo pati yung private life niya na anak siya ng ano, napilitan tuloy siyang ilabas siya. Wala na kayong mga mamaya. Pag si Mayor Guo, pag naiabot sa inyo, kinalkal ang mga private lives yung mga senador. Oh. Maniwala, ako marami akong alam. <laughs> Pero siyempre, hindi ko na sasabihin yun. Pero yan si Mayor Guo, yung nagtatanong sa kanya, di ba, marami ng pagbabanta na huwag ka nang magpaka-moral sapagkat maraming itatapon sa'yo. Di ba?
Kaya, hayaan niyo na ako si Mayor Guo. Let's go ahead with other things.